Nung ako'y bata, <tong> ay bata pa Nung <tong> inayayo Nung ako'y bata pa Naniniho Ipapasok ko to sa Facebook visit ka Ipapasok ko to sa Facebook visit ka Mama, tiba na mamanta ka kasalingan Pwede si po, Dak? Ano ang sabak yun? Nag-ano lang ako dito pa eh, pal! Nag-video na na lang na ako dito na ano? Si Buda? Nag-video lang na ako dito pa eh, pal eh! Sinapak ako eh! Alawa na yun, ayun, lang? Tay na, tay ko na. <coughs> matay ka na, mamatay